Hey guys, magandang umaga po sa... Ay, magandang umaga. Hi guys, nandito po yung mga baka guys at sila po pinapainom dito sa balon. Dito sa sapa at yun po ang nangyari kaya samahan niyo ako doon. At tayo ay magpapainom ng baka. Let's go. Ma. <laughs> Nandito po ako. Ito po ang tinatawag na tahop guys. Ito po ay tahop at yun po yung pinapainom natin sa bakang ito. Bakang mayroon siyang anak. Tapos yung isang baka ay nandun sa malayo. Nandun guys. Ito yung tahop guys. Oh, kung titingnan natin, ito po siya. Ayan. Yeah, ito po ang tinatawag na tahop guys na ilalagay natin doon sa planggana at para makakain sila. Lagay natin ha. Pero mayroon na yun siya pero lagay na natin itong kunti lang naman ito.
Dili mo agis babaw kay na mga baka.
Let's go. Samahan ako.
Asa sila age?
Dito agi dai sang. Oh, pagkabata man na diha. Dili mo agis babaw sige. Dito. Tara.
Mau kasi na ako.
Ito guys, ating
Di mo pong kay ata mo bim. Inag.
Samad mong lubot ana.
Inag. Nagdango kay si Kuya Bora ana. Ay sige gulit ana ba kay.
Mausok ka. Bon. Ban.
Dili man ako ah.
Pasuot ka Bimbim.
Kutawon na nato siya guys. Ano na nato ang planggana para
Tara na ya. Bitbita na ay patinglasa kay. Tinguga na buyandak na.
Naaman ni Ali oh.
Ito po yung pinapainom guys, no? Ayan. Yun yung baka natin. Kailangan nila makainom ng tubig para sila para mudako na ilang tiyan. So, ito. Iganyan na natin guys, oh. Para mainom na sila. Para mainom na. Kutaw na nato siya kay kuan man ni siya guys yan. Tawap yan siya, pero kutaw-kutaw na nato. Ang pagkutaw po ay ganyan na siya. Ayan. Para mainom, di ba? Inom siya, no? Yun po. Pangalan po ng mga baka ito guys ay si May at si Ray. Tapos yung nasa nung doon, si Williamo, yung malaking baka guys. Yung malaking baka ay nasa nang doon. Si May at si Ray. Lagyan natin sila ng tahop, isang kamay lang. Malit naman yung kamay natin to guys.
Basig makain yung kamay natin, akala niya ulam.
Ay, kita sa atras, Bim.
Gabay ano mo tingog ang bango. Makakilo na. Sige, bahala ka. Makakilo. Na ah? Kamu to. Ha?
Uwi na po ako ng bahay, guys. Ako'y kakain kasi gutom na ako, guys. Ako'y kakain doon at ako'y nagugutom. Alang oras sa alas.
Gutom na day ka, tita.
Alas 12:14 na. Bawal kasi tayong magugutom kasi nahihilo tayo kapag tayo magugutom. Kaya tara na. Uli na ako kay gigutom na ko, Tisang. Tisang, gigutom na ko.
Asa nun?
Oh. Dili na may mga bata.
Ha?
Di ba sila mamiya?
Di man ma. No.
Na, di daw sila mamiya nimo.
Sige na.
Mauuna na lang ako sa kanila, guys, dahil ako'y nagugutom na. Oh! Nagugutom na kasi ako, bawal ko magutoman. Okay, maano tong ano natin. Busog kasi ako kanina pero yung oras kasi, busog kasi ako kanina no, pero ang oras kasi na ano, uy, may kabayo. Mo at si Mi, una lang ko sa ilahan, okay. Dapat on time kasi yung kain ko, guys. Dapat kasi nasa tamang oras yung pagkain ko. Hindi maging okay yung pakiramdam natin kapag hindi tayo nakakain. Kasi konti na lang yung makikita natin. Ay, may makikita pa naman, pero medyo nahihilo na tayo.
Kailangan ko kasi talaga alagaan yung sarili ko. Magpapatuloy po tayo sa ating paglalakad. Gugutuman na tayo talaga, guys. May pagkain ba kayo dyan? Nang makain ko. Ayan, si Kalabaw. Nakalimutan ko madala ng pagkain. Masyadong mainit pa dito. Gutom na ko. Ito po yung daanan natin, guys. Daanan po kasi natin yan, no? Dito tayo dadaan, oh. Hawas sa taga-isa. Pahinga muna tayo. Nahinay lang ta, guys. Uy, bahala gutom ta. <laughs> Huya pan tani. <clears throat> Baka pwede pa matiis yung pwede pa naman yung matiis yung kagutuman, no? Pero yung hindi ka masyadong makahinga <laughs> dahil sa yun. Hindi yun siya pwede. Pahinga lang tayo. Flowers for you. Tara, let's go. Iring-iring tong tinatawag namin sa kanya na bulaklak na ito. At maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. At maraming din salamat din, guys, sa panonood, no, ng aking mga videos. Yun po ay, yun din yung dahilan kung bakit ako magpapatuloy sa aking pagbablog. Masaya akong nagbabasa sa mga Ano guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kaya magpapatuloy tayo sa ating pagbablog hanggat nandyan kayo para sa akin. Sobrang saya lang sa pakiramdam nang makilala ko kayong lahat. Kaya maraming salamat sa inyo. Malapit na po pala tayo sa aming bahay. Ayun. Yan po yung bahay natin. Maliit lang yan siya pero yung nasa loob niyan ay mga kuan, <laughs> mga wakwak. At ako yung nakatira dyan. Kaya pwede niyo akong tawaging wakwak or aswang. At ngayon, nandito na tayo sa bahay guys. So guys, ito po pala yung bahay natin. So guys, nandito na po tayo sa ating bahay. At ngayon ay kakain na tayo guys. Yung bahay namin maliit lang.